Bakit dapat monitor nyo to, yung status na to? Importante to guys, kung ayaw ninyong bigla na lang mawala yung mga files ninyo o hindi nyo na mapakinabangan. Hello mga kateki, medyo matagal din akong hindi nakapag-upload tungkol sa mga tech and tips na to. So meron akong i-share sa inyo na hopefully makatulong sa inyo. Napaka-importante nito guys. Lalo na kung may mga editor kayo, mahalaga yung mga files ninyo nakastore sa hard drive ninyo. Pakinggan nyo to, pakinggan nyo to guys. So may dinala sa akin na hard drive one terabyte na andito lahat ng importanteng files niya. Na napaka-importante lahat ng mga inedit niya, lahat ng mga reports, trabaho niya sa church, nandito lahat. But then, ito ay nasira. Hindi na raw ito binabasa ng P C niya. So, ito sinalpak ko ngayon. And actually, binasa siya, disk G. Ito lahat ng mga files niya. Actually, views, uh, nandito pa yung mga ano niya, mga files. Yan. Pero, tingnan nyo, papakita ko sa inyo guys ha. Um, dito sa mga health, ipapakita ko sa inyo. Wait. Okay guys, so hindi ko mabuksan yung hard disk Sentinel ko dahil nga dito sa hard drive na to, bumabagal yung system ko. So ang problema nito, makikita ninyo, ito yung drive na to, drive G. Uh, pulado na siya at saka meron na siyang cross, yung red na kulay, ano, cross na yan. But then yung ibang drive ko, makikita nyo naman na kulay green yung check niya. Tapos may pulado rin, ibig sabihin halos mapupuno na siya, pero yung check niya is, um, green pa din. Ibig sabihin okay pa rin yung health ng drive natin. So, bakit dapat, um, minomonitor nyo to, yung status na to? Importante to guys, kung ayaw ninyong bigla na lang mawala yung mga files ninyo o hindi nyo na mapakinabangan. Dahil ito yung pwede nyong gawing basihan para malaman nyo kung malapit nang masira yung hard drive ninyo. So ano ba to? Paano ba to nagkakaroon? Diba? Sa normal P C, hindi yan lumalabas yung mga status na yan. So paano ba to? Tuturuan ko kayo, wait. So bubunutin ko muna tong hard drive na to kasi ito yung nagko-cause ng pagbagal sa P C ko. Yan, ito yan, sira na to guys. Hindi ko na ipakita sa inyo kasi ala eh, nagloloko yung P C ko dahil hindi na siya mabasa maigi. Yan. O yan guys, so, nung nabunot, na hindi na nagloko yung hard drive, di ba? Bumukas na siya. So, papakita ko sa inyo kung bakit may mga status na ganyan yung hard drive ko. Dahil yan dito sa Hard Disk Sentinel. So, libre lang to guys. Pwede kayong mag-download. Itong gamit ko, unregistered version lang to. Uh, okay na okay na yun. At least magagamit nyo na yun para ma-monitor niyo yung inyong P C. Paano nga ba mag-download? Punta lang kayo sa Google. Dito sa Google, search nyo lang yung Hard Disk Sentinel. Yan. Official website, safe na safe yan. Walang virus. Um, buksan nyo lang yan, tapos i-click nyo lang yung ayan, pinaka-latest version. Pwede rin tong version na to, six point twenty.
Kahit ano dyan, tas install nyo lang, E X E file yan. Pag na-install nyo na guys, lalabas to, pwede kayong mag-register at pwede namang hindi kung wala kayong pera. Yan. Sentinel six point six point twenty Pro. So dito lalabas lahat ng hard drive ninyo at dito nyo rin makikita yung status ng inyong hard drive. Like for example, itong aking two terabytes, makikita nyo, one point one thousand eight hundred gig yan. Ang health niya is one hundred percent, temperature is thirty-five degrees Celsius. Dito naman sa aking isa pang hard drive, one hundred percent pa rin yung health niya. Uh, three hundred gig lang yan. Tapos thirty-seven degrees Celsius. Ito naman yung S S D ko. Yung S S D ko two forty gig, P N Y yung tatak niyan. seventy-nine percent na lang yung health niya, thirty-three degrees Celsius. So, eto na ma-monitor natin. Pag bumaba yan ng fifty, advisable niyan palitan mo na. Pang ayaw mong, uh, yung mga files na nandun sa hard drive mo ay kasamang masira. Yun ang importansya guys nitong hard disk Sentinel. Kaya sa mga may laptop, sa mga may P C, uh, nire-recommend ko na magkaroon kayo nito. And time to time, i-monitor ninyo at i-check ninyo kung ano yung, um, health ng solid state drive nyo at saka ng hard, uh, hard disk ano nyo, hard, uh, hard disk ninyo. 'Di ba? Kasi delikado yan guys. Pag bumaba below nine, below ten percent, below twenty percent yung hard disk ninyo, posibleng makorrupt lahat ng files ninyo at hindi nyo na ma-recover. Or kung ipapa-recover nyo naman, it will cost you a lot. Sinasabi ko sa inyo guys. Kaya itong may-ari nito, sabi ko hindi ko na kayang i-recover ito. Kailangan nito mga technician na, na may mga special na gamit ay aabot ng halos three thousand sa pag-recover to five thousand, pinakamura na yon para lang ma-recover yung files nito. Pero recover pa lang yun. Bibili pa siya ng panibagong one terabyte para ilipat yung mga files na na-recover para dito. At ang proseso nun ay umaabot ng hanggang pitong araw hanggang sa isang buwan. Ganun katagal ang proseso guys. So kung ako sa inyo, para maiwas kayo sa ganung gastos at problema, maging ano kayo, maging aware kayo sa health ng S H D D nyo. Yan. Sasalpak ko ulit, ipapakita ko kung kaya bang basahin. Kasi ang hirap na talaga siyang basahin ng P C ko. Wait. So yun guys, sinalpak ko ulit dito sa P C. Ayan. I-blink. And hopefully lumabas siya dito sa hard disk Sentinel natin. Saglit lang kasi siyang binabasa tapos nawawala din siya agad. Dahil nga yan, nagloloko na. Yan, lumalabas yan pero hindi mo mabubuksan yan. Magahang yung P C. Ah, kita nyo, nagahang. <laughs> Pati yung hard disk Sentinel eh, naghahang dahil dun sa hard drive na yan. Kaya isa rin yan sa reason kung bakit yung P C ninyo naghahang. Pag meron kayong hard drive na pasira na, damay-damay yung mga ano nyo, system nyo, pati yung mga matitinong hard drive nyo ay madadamay talaga.
Okay guys, so yun, binasa siya ng hard drive na, ng Sentinel. So ito yung problema ng hard drive na yun guys. Makikita nyo naman. Yan yung one terabytes until now naglo-loading siya dahil tingnan nyo yung health niya, nine percent. Di baling pumula tong temperature, okay-okay pa yun. Pero yung health nito is bumagsak sa ganito. Guys, delikado yan. Yung nine percent na yan, wala na yan. Halos ang hirap na niyan buksan at gamitin. Dapat below fifty percent, nagpapalit na tayo ng hard drive. Pag ang health ay below fifty percent, kung ayaw nyong i-risk yung mahalagang files ninyo sa loob, ay magpalit na kayo ng hard drive. Tingnan nyo guys, X na siya. So dito makikita nyo, performance nyo, nakalagay good daw, pero actually yung health niya, no? Yeah, yan ang itsura niyan. Sirang-sira na siya, pulado na. So yun guys, sana nakatulong yung video na to sa inyo. Kung nakatulong man, don't forget to ano, follow me here on TikTok. Bye bye guys.